Teka, bibilangin ko yung <laughs> collection ko na tig 20. Oh, di ba? <laughs> Oh, collection ko ito since nung nag-start na mag-ipon ako 2022 nung lumabas. 2019 na lumabas itong coins na to, pero nag-start na akong mag-ipon nung 2020 kasi nakita ko na na ano, yung binibili ito ng mga customers ko, so nag-ipon. Di ko alam kung magkano ito. <laughs> Sorry, Bangko Sentral ng Pilipinas, bawal mag-ipon ng mga ganito. Pero lahat naman po kasi, <laughs> ang daming nagkokolekta ng ganito. Meron pang mas marami dyan na collection eh. Pero ito, meron akong na-display doon sa harap ng ano ko, sa estante na mga 80 piraso ata yan. So ito, hindi ko alam kung ilang piraso to. <laughs> May mga ibang luma na, pero ang ganda kasing collection nito oh. Yung mga iba, hindi ko alam kung anong year ang mga to. Pero ang gandang collection oh, di ba? Sana madadagdagan pa ito. <laughs> Kasi ako, hindi lang naman ako ang nagkokolekta ng ganito. Maraming nagkokolekta ng ganito. Ang mga iba, pag nakikita na yung display ko dyan sa loob, ay sa ano, sa stante ko sa harap ng store, <clears throat> nagkokolekta rin daw sila. Pero pag <laughs> na ano sila, nasi-short budget sila, kinukuha tapos ibinibili sa akin. Eh, di syempre, ako nakakapag-ipon, o, di ba? <laughs> Ang ganda nga kayang collection nito. So, bilangin ko kung magkano to. Hindi ko alam kung anong mga year ang mga to. O, hindi ko naman tinitingnan kung anong year ang importante, basta ganito. Kaya nag-rusty na or ano. Ayan. Gandang collection ah. Sana madagdagan pa to, di ba? Siguro ang tansya ko to, umabot siguro ito ng tawag doon mga 2,000 gano'n. <laughs> Ang ganda. Sana madagdagan pa to. Ang ganda collection. Meron pa nga ako nakita dyan na ano, sa TikTok, mas marami pa nito. Umabot siguro to ng ang mga ibang collection nila, baka mas marami pa ito eh. Pero ang ganda oh. Yeah. 8. Ayun, so may tao, so magtitinda muna tayo na. <laughs> Dito kasi sa likod ng store. Saan ang Gatsby dito? Ay, ito. Ah, pigisan. Pigisan.
Yan. Ito yung ano, yung kasama doon sa collection ko. Oh, dito. Dito ko inilagay. Oh, di ba? Dinisplay ko dito sa estante ng ano ko. <laughs> Ang tawag doon? Yung store ko. Oh, di ba? <laughs> Ang dami na. Ala ta. Ewan ko kung ilan lahat ito ang andi dito. Oh, di ba? Dami na, oh. Wala na kasi akong paglagyan kaya inipin ko lang na doon. So, balik tayo dun sa ano. Ayan. <clears throat> So, may araw na nasisiro ako ng ganito na binibili, pero meron ding araw na nagkakasunod-sunod. Ang mga iba, ayan. At meron din kong nilagyan dun sa wallet ko na ganito kasi maganda kasi na ano eh, nung parang dun, lucky charm ba? Oh, di ba? <laughs> Ay, lucky charm dami. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung magkano lahat po ito. Kung bibilangin ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 ko, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 61, 2, 3, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 7, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 7, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uy, may nangingitim na oh. Pwede, pwede pa rin yan. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Wow! 150 pieces. Tapos yung andon sa loob. Ewan ko, mga 80 to 90 siguro yon.
Yung naka-display doon, lagay na natin na 90. O, di ba? Bali, 240 yung collection ko na ganito. O, times 2. O, di ba? <laughs> Ganun lang yun. Ipon-ipon mo lang na ganun. O, ganda na. Ganda ang design, ano? Di ba? Pero hindi ko makita kung anong year ang mga ito. Wow. Ito, itim na to, oh. May dalawa akong itim. Ito kasi, kaya nangingitim ang ito kung minsan nabababad sila sa tubig o nalalagyan ng ano, ng tulad nito, pag nalagyan ng tubig o magkakaano, mangingitim, mag-iiba yung kulay niya kasi ito bronze lang naman ito, saka ito sa gitna, silver. Kaya ganon. Kaya nangingitim siya, pero yung silver, hindi siya nagbabago yung kulay, ganun pa rin na ano. Itong sa gilid niya lang, medyo nangingitim. Yeah. Dumating na yung mga makukulit kong customers.
Uncle! At dakkel diti picture.
Picture. Duwa ni dakkel.
Uncle! Nakatado kami. Uncle! Uncle!
Tal na.
Min adu.
Mano na disti ka?
Dua.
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 Dua na ako.
One, the orange. The orange.
Iayos ko na kasi may mga customer na doon.
Orange.
Uncle, duwa man na pitchel.
Ay, may salang. May salang, may sa pitchel. Okay, thank you for watching.